Mas paigtingin ng mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan ang paghahanda sa posibleng pagtama ng The Big One. Ang D P W H nakatutok sa retrofitting, partikular sa Metro Manila, habang ang D O S T at PHIVOLCS naman paigtingin din ang mga earthquake drill. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Mas doble kayod ngayon ang pamahalaan sa paghahanda sa posibleng pagtama ng The Big One na lindol sa Pilipinas. Lalo pat niyanig ng malakas na lindol ang mga karatig bansang Myanmar at Thailand. Ang The Big One ay ang posibleng pagtama ng seven point two magnitude earthquake o mas malakas pa. Sinabi ng Department of Public Works and Highways na higit dalawampung libo na ang na-assess nilang structures. Nakatutok sila sa ngayon sa retrofitting lalo na sa Metro Manila para matiyak na handa ito sa pagtama ng The Big One.
So uh, as of to date po, nakapag-assess na kami ng more than twenty-one thousand public buildings na at ito ay uh, uh, marami dito i-recommend na namin for retrofitting. Pero meron na rin kaming natapos na retrofitting. Ang ibig lang sabihin ng retrofitting ay iakyat ang kanyang standards para sa international earthquake standards.
Nagbibigay din ang D P W H ng technical assistance sa Transportation Department para masiguro naman ang structural integrity ng railway transits.
Uh, kailangan po nating makipag-ugnayan sa D O T R. Sila po yung namamahala ng M R T tsaka L R T. Pero kapag hiningan po nila kami ng tulong para tulungan ng mga inhinyero nila at is-, i-assess yung structural integrity ng mga infrastructure, including ports, airports, kami po naman ay handang tumulong. So meron po silang sariling technical team. At minsan humingi po sila sa amin, especially in the review of the plans at, uh, assessment ng kanilang mga infrastructure.
Nakakalat na rin ang nasa dalawang libong equipment ng ahensya. Gayon din ang kanilang iba pang quick response assets bilang bahagi ng kanilang contingency plan. Ang D O S T at PHIVOLCS naman, pinaiigting pa ang nationwide simultaneous earthquake drill para mas maihanda ang mga Pilipino sa posibleng pagtama ng The Big One. Binigyang diin din ng O C D na hindi lang natatapos ang kahandaan sa pag-duck, cover and hold. Kailangan din matibay ang mga bahay at gusali para matiyak ang kaligtasan ng lahat. Nagsisimula yan sa local government unit na siyang nagbibigay ng building permit.
Yung itatayo pa lang, ang dapat talaga, sundin na nito yung strict provisions of the building code, ano, na kaya nitong uh, matatag ito, sapat para kahit, kahit gaano kalakas ang lindol hanggang eight point five magnitude, kayanin. So yung itatayo pa lang, yun yung hiningi ng tulong ng ating uh, Office of the President, na yung mga L G Us natin ay nasa balikat po nila yan primarily. Tulungan tayo masigurado na ibibigay nilang construction permits ay tama at yung occupancy permits ay dapat tama rin, meaning yung plano ay ginawa. Kasi iba po yung plano, iba sa implementation.
Pinatitiyak din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lahat ng ahensya na magkaroon ng long-term solution sa paghahanda sa The Big One.
Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.